Hello, it's another day here at J N K Farm. Ngayong araw po ay maulan. So yung mga alaga natin is wala lang, nakatambay at bawal lumabas. So, ngayong episode po na ito, ipapakita mo namin yung practice po namin dito sa farm na kung paano sila panatilihing mataba, healthy, at uh, nakakaiwas sila sa stress. So, tara!
Tip number one, dapat palaging malinis ang kulungan. Dito sa aming kulungan, kasali sa aming daily routine ang paglilinis ng kanilang mga dumi at yung mga sobra-sobra nilang pagkain na nakakalat sa floor. Minsan kasi kapag nalilate ako nagbibigay ng pagkain sa kanila, nahuhulian ko lalo na yung mga inahin at mga bata na nginangata yung mga sobra-sobra na pagkain sa floor. Baka isang dahilan din kasi yon sa pagtatay nila. So para iwas sakit, isalin na lang natin sa daily routine ang paglilinis ng kanilang bahay. About naman sa amoy ng mga ihi nila dito sa bahay ng kambing, ay hindi masyado o talagang walang amoy kasi lupa yung main bed ng bahay nila. Alam naman natin na ang lupa ay natural na disinfectant or sa madaling salita, sinisipsip niya lang yung mga ihi. Naniniwala din kasi kami na ang kalinisan ay isang susi para sa isang successful na negosyo, especially sa livestock farming.
So dapat yung mga gilid-gilid, nawawalisan natin yung mga tae nila. Yan. Yan naman, mga sulok-sulok. Tapos sa hagdan, dapat ganyan. Always malinis. Tapos sa ilalim ng, di ba, elevated yung floor nila, yung kung saan sila nag-stay. Dapat ganyan, eh, once a week, dapat nililinisan yan. Ganyan. So dito sa farm, dito sa mga alaga namin, kapag ganito yung panahon, yan, maulan, isang practice namin para hindi sila ma-stress is uh, tinutusukan namin sila ng mga vitamins. Ito yung pinaka-importante na vitamins na tinutusok namin sa kanila. D C M, A D E, B-complex, tsaka iron. Uh, dewormer. Pero ito kasi, uh, isang beses kada dalawang buwan lang ito. So hindi namin to ginagawa, hindi namin to ginagawa monthly. So ang monthly lang talaga namin is itong mga to. Ayan. Tapos sa mga bisero, sa mga maliliit na bata, ito. Ay maliliit na kambing. Ayan, gatas. Makikita nyo dito may chupon pa sila. Ayan.
Tip number two na ginagawa namin dito sa aming farm kapag ganito na tag-ulan or para mapan-, mapanatili namin na healthy yung aming mga kambing is yung nagbibigay po kami ng injectables na vitamins katulad ng A D E, D C M, B-complex at iron. So yung A D E po kasi, ang nagagawa nun sa mga kambing natin is yung, lalo na sa mga inahin, tumutulong po ito pampalandi sa kanila. Tumutulong po ito para mag-hit at hindi masayang yung mga panahon na dapat nabuntis sila, yung mga alaga natin. Maganda rin ito sa mga batang kambing para hindi sila maging bansot. Yung isa pa na binibigay namin is yung vitamin B complex. Tumutulong para iwas stress ang mga kambing. Binibigay namin ito kapag, ah, katatapos manganak, may sipon, matamlay ang kambing, or basta may sakit yung mga kambing or may mga dinadamdam sila. Ang vitamin B din kasi ay, ah, nakakatulong para lumakas sila kumain. Isa siyang parang calcium, parang ganon. D C M. Maganda lalo sa mga nagpapadede na inahin. Pero syempre, katulungan lang po ito sa pag-produce ng gatas. Mas malaki pa rin yung ambag ng pagkain, lalo na kapag sinusunod mo yung fifty fifty. Ano po yung ibig sabihin ng fifty fifty? fifty percent na grass at fifty percent na legumes.
Ang sunod po is yung iron. Maganda ito lalo na sa mga day-old na kambing at sa mga bagong anak na inahin. Kapag yung rim po kasi ng mata nila is medyo maputla na, doon po kami nagbibigay ng mga ng iron. Pero at pero syempre kapag nakikita namin na payatin or patpatin yung kambing, doon po kami nagbibigay ng iron.
Maraming salamat po sa panonood at sana po ay nakatulong tong video na ito para makaiwas po yung mga alaga ninyo sa mm, stress or sa sakit, lalo na sa, lalo na po sa panahon ng tag-ulan. At maraming salamat po sa panonood at uh, paki, pakisuyo na rin po na mag-subscribe, like and share na rin po, tapos paki-click na rin po yung notification bell sa tabi nang sa ganun po ay updated po kayo sa aming mga bagong videos na parating pa patungkol po sa Buhay Farm. Salamat!